Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata isandaan at apatnapu't anim hanggang isandaan at limampu. Kabanata isandaan at apatnapu't anim. Kinaumagahan, pupunta si Charlie sa auction. Dahil sa mga gawain ng pamilya Chin. Labis na nag-aalala si Jacob na hindi siya nakatulog ng maayos buong gabi, kaya paulit-ulit niyang sinabi sa kanya sa sala. Nagsalita si Charlie ng ilang walang kabuluhang salita, at pagkatapos ay nagtanong, "Dad, narinig ko na may huling kayamanan sa auction ng Treasures Pavilion, tama ba?" Oo. Hindi alam ni Jacob kung bakit, at sinabi, narinig ko na ito ay isang mahalagang kayamanan, walang kapantay sa mundo. Pagkatapos niyang magsalita, bigla siyang may naisip, at dali-dali niyang hinayla si Charlie at sinabi sa kanya, "Aking manugang, huwag mong isipin ang huling yaman na ito. Ang panimulang presyo nito ay sampu-sampung milyon. Tignan natin." Alam ni Charlie na nag-aalala ang kanyang biyenan na gagamitin niya ang pera ng pamilya Chin, kaya ngumiti siya at sinabing, "Dad, tama ka. Mabuti yan." Natakot si Jacob na hindi siya sumuko, at idinagdag, ngunit kahit na gusto mong bumaril, wala kang bahagi. Bakit? Lumabas ako para magtanong tungkol dito kahapon. Narinig ko na si Boss Yu mula sa Zanjitang ay narito rin sa auction na ito, at narito siya para sa huling kayamanan na ito. Nagulat na sabi ni Charlie, nandito rin si Zanjitang. Ang mahiwagang bulwagan na ito ay hindi alam ng sinuman. Ang may-ari nito, si Mister Jing Hai, ay isang sikat na Feng Shui master sa bansa. Maraming celebrities sa Hong Kong ang gumastos ng maraming pera para humingi sa kanya ng fortune telling. Kung nais mong hilingin sa Feng Shui master na ito na tingnan ang mga larawan, ang halaga ng isang beses ay hindi mababa, lahat ay nagsisimula sa pitong numero. Kung ang isang celebrity ay gustong bumili ng magic weapon mula kay Zanjitang, ito ay magiging mas mahal. Gayunpaman, kahit na ang mga bayarin ng Zanjitang ay mahal, ito ay sinabi na mayroong ganap na tunay na mga materyales. Ito ay matatagpuan sa bakal na bibig at bronze na ngipin ni Mister Jinghai. Ang pagsasabi ng kapalaran ay partikular na tumpak. Minsan na niyang hinulaan sa isang reporter mula sa Hong Kong na dalawang kilalang celebrity ang maghihiwalay sa Nobyembre ngayong taon.
Noong panahong yon, katatapos lang ng kasal ng dalawang big stars, sila ay sobrang mapagmahal na ang buong bansa ay hindi naniniwala sa kanyang hula. At noong Nobyembre, ang dalawang celebrity ay nag-post sa Instagram at nag-anunsyo ng divorce notice. Mula noon, lumaganap ang pangalan ng Zonjitang sa buong bansa, na ginagawang parang Crucian carp ang mga taong gustong makita si Master. Nang banggitin ng mga tao sa entertainment circle si Mister Jinghai, sila rin ay humanga. Ang punong tanggapan ng Xuanji ay nasa Hong Kong City, at ang may-ari ay gumastos ng malaking pera para makabili ng isang palapag sa Central Plaza, na nagpapakita ng kanyang mga bulsa. Sa hindi inaasahang pagkakataon, darating din si Boss Jinghai para lumahok sa auction. Tila hindi maiiwasan ng kayamanang ito. Kaya nagtanong si Charlie nang may pagtataka, ano ang huling kayamanan na ito? Kung gayon ay hindi ko alam, hindi natin ito mabibili. Nanggigigil pa si Jacob. Biglang tumunog ang cellphone ni Charlie. Kinuha niya ang telepono at narinig ang boses ni Warnia. Mister Wade, nakaparada ang kotse ko sa pintuan mo. Hayaan mong sunduin kita. Natakot din si Warnia na may mangyari sa reception na ito, kaya binalak niyang sunduin si Charlie at samahan siya. Lumabas si Charlie at nakita niya ang isang malaking pulang Bentley na nakaparada sa gilid ng kalsada, na may bagong katawan na kumikinang sa araw. Napasandal si Warnia sa kotse, nakasuot ng matingkad na pulang masikip na damit upang ilabas ang katangi-tanging kurba, kulot na kulot na buhok na nakatabing sa kanyang mga balikat, kaakit-akit, at may suot na pares ng sunshading sunglasses sa kanyang mata. Nakita ni Warnia ang paglabas ng dalawa, hinubad ang kanyang salaming pang-araw, at sinabing, Mister Wilson, Mister Wade, pupunta ako sa auction ng Treasures Pavilion, at narito ako para sunduin kayo. Oo, Miss Song. Nakilala rin siya ni Jacob, at sinabing nambobola, Miss Song, napakagalang mo. Oo, pumasok na kayong dalawa sa kotse. Magalang na tumango si Warnia at binuksan ang pinto. Sino ang maniniwala na si Warnia, ang pinakamatanda sa pamilya Song, ang nagkusa na buksan ng pinto para sa isang manugang? Kabanata isandaan at apatnapu't pito. Hindi nagtagal, minamaneho ang kotse patungo sa Exhibition Center. Ang Convention and Exhibition Center ay isang circular dome building. Ang panlabas na bilog ay puno ng mga tindahan na nagbebenta ng mga bulaklak at ibon, at ang auction room ay nasa gitna. Ang Convention at Exhibition Center, na bagong gawa noong nakaraang taon, ay kahanga-hanga at antigo. Sinundan ni Charlie si Warnia at sumakay sa landscape glass elevator sa tuktok ng ika-anim na palapag.
Pagkabukas ng pagkabukas ng pinto ng elevator ay biglang bumungad sa harapan ang isang artistic exhibition hall. Ang mga antigo na kaligrapya at mga painting ay nakasabit na nakapalibot sa mga dingding. Ito ang auction house. Ang auction table sa harap ay natatakpan ng red carpet, at lahat ng sofa deck sa ilalim ng stage. Ang mesa ay puno ng mga dayuhang alak at sariwang prutas para tangkilikin ng mga bisita. Kung ikukumpara sa huling auction, makikita na ang Treasures Pavilion ay gumawa ng maraming pagsisikap sa pagkakataong ito. Nangungupahan at nag-aayos lang ng venue. Ito ay gumastos ng halos isang milyon. Ang kahon ni Warnia ay nasa gitna ng front row, at isang grupo ng mga tao ang papasulong, ngunit biglang may narinig na ingay sa likuran nila. Nagkaroon lamang ng oras si Charlie na lumingon, at itinulak mula sa likuran ng ilang tao at napilitang tumabi. Bahagyang kumunat ang noo niya at pinagmasdan ang pagpasok ng grupo ng mga tao sa daanan. Ilang bodyguards ang nagbukas ng daan. Ginoo, nandito din si Jinghai. Mahinang bulalas ni Warnia habang nakatingin sa mga tao. Ang mga taong sumingit ay pawang mga kilalang panauhin na dumalo sa auction. Ngunit sa sandaling ito ay napapaligiran silang lahat ng isang nasa katanghaliang gulang na lalaki na may malamig at mayabang na mukha na nakasuot ng asul na tela na gown, na may labis na paggalang na hitsura. Tumingin si Charlie at sinabing, si Mister Jinghai pala ito, pero maganda ang posture na ito. Si Mister Jinghai ay niyakap ng karamihan at naglakad pasulong. Naglabas siya ng isang light yellow na triangle rune at ibinigay ito sa pinakapinipuri na boss sa tabi niya. Sinabi niya nang walang pakialam, ngayon ikaw at ako ay nakatadhana. Ang simbolo ng kapayapaan na ito ay libre at maaari itong panatilihing ligtas at masagana. Salamat, Mister Jinghai. Ang may-ari ay puno ng mga sorpresa, nambobola. Kinuha ang anteng-anteng ng kapayapaan, dinala ito sa kanyang mga bisig na parang isang kayamanan, at sinabi sa mga tao sa paligid, napakahusay ng peace talisman ni Jinghai, taon-taon ko na itong hinihiling, salamat sa mga nakaraang taon. Mister Jinghai, palaki ng palaki ang negosyo ko. Nagseselos ang mga tao sa paligid, may mga bastos na nagmamakaawa kay Mister Jinghai, ngunit hindi sila pinansin nito. Ang katulong sa tabi ni Mister Jinghai ay bumuntong hininga at sinabi sa mga tao, sa tingin ba ninyo ay maaaring makuha ang peace charms ni Mister Jinghai kung gusto ninyo? Ang pinakamababang halaga ng paghingi ng peace charm sa aming mahiwagang bulwagan ay dalawang daang libo para sa bawat isa. Nakabawi ang mga tao, at may sumigaw kaagad.
Bihira para kay Master Jinghai ang pumunta sa Oris Hill City. Gusto kong magbigay ng dalawandaang libo para sa isang anting-anting pangkapayapaan, at ibibigay ito ni Master Jinghai. Gusto ko rin bumili. Hilingin kay Master Jinghai na bigyan ako ng anting-anting. Ginoo, mahirap hanapin ang peace talisman ni Jinghai. Walang anuman ang dalawang daang libo, bibili ako ng lima. Napakasigla ng eksena, at maraming mga boss ang naglipat ng deposito sa lugar para bilhin ang simbolo ng kapayapaan ni Master Jinghai. Pumila, isa-isa, isa-isa silang inirehistro ng katulong na walang pasensya, at napakainit ng eksena. Hindi napigilan ni Charlie na magtanong, anong uri ng peace talisman ang napakamahal, napakadaling kumita ng pera? Hindi malakas ang boses niya, ngunit biglang nag-angat ng ulo si Mister Jinghai at tinitigan siya ng nakakunot ang noo. Si Mister Jinghai ay tumulak palayo sa karamihan, humakbang kay Charlie, tumingin at nagsabi, "Ikaw kaibigan, makinig ka sa iyong mga sinasabi, mayroon ka bang opinyon sa aking alindog sa kaligtasan?" Bahagyang sinabi ni Charlie, sa palagay ko ay hindi ito nagkakahalaga ng napakaraming pera. Isang tao sa karamihan ang agad na nagsabi, alam mo kung ano ang bullshit, ang anting-anting ni Mister Jinghai, dalawandaang libong ay itinuturing na mura. Tama yan, maraming tao ang nagmamadaling bumili ng dalawang milyong anteng-anteng. Ang ganitong uri ng basahan, tinatayang kaya mong bilhin ang dalawang dollar na peace charm sa templo. Tumingin si Mister Jinghai kay Charlie, ngumiti, at sinabing, maaari kang kumain ng kanin ngunit hindi ka dapat magsalita ng walang kaparakon. Ang dahilan kung bakit lumalaki ang utak ng mga tao ay ang pag-iisip sa kanilang mga ulo bago magsalita. Pinakamabuting huwag magpanggap na naiintindihan. Pagkatapos magsalita, si Mister Jinghai ay dinilaan ang kanyang mga labi sa pang-aalipusta, at naunang naglakad papunta sa exhibition hall. Walang pakialam ang mukha ni Charlie, at hindi man lang niya nakita sa kanyang mga mata si Mister Jinghai. Kabanata isandaan at apatnapu't walo. Nahihiyang sinabi ni Warnia sa gilid, Mister Wade, huwag mong isapuso, mas malaki ang ugali ni Mister Jinghai. Walang pakialam na umiling si Charlie. At sinabi kay Warnia, let's go in. Isa-isang pumasok ang mga bisita sa venue, at ang host ay si Sean Bao, ang may-ari ng Treasure Pavilion, at ilang salita ng nakagawiang pananalita sa entablado ang pumasok sa auction. Opisyal na magsisimula ang auction. Dahil sa pansamantalang pagkansela ng huling auction, sa pagkakataong ito ay mas marami ang mga bisita kaysa sa dati, at dumuble ang bilang ng mga bisita.
Ang unang bagay na itinulak ng dalawang babaeng may kagandahang asal sa entablado gamit ang isang trolley ay isang antigo na tansong insenso burner, na may puting ambon na kumukulot at mabango. Ipinakilala ng auctioneer. Ito ang Songhe Backflow Incense Burner ng Thompson Dynasty. Isa ito sa mga kayamanan na ibinigay sa pintor at master ng calligraphy na si Su Dongpo ng Emperor ng Thompson Dynasty. Ang dalawang kahon ng ambergris ay ginagamit ng hukuman ng Thompson Dynasty at hindi pinapayagang gamitin ng mga tao. Bukod dito, nawala ang paraan ng produksyon, at nakakapreskong pakinggan, at mayroon itong kaunting cheering effect. Pagkatapos magsalita, sinenyasan niya ang ginang ng manners na magsindi ng insenso. Maingat na naghukay ng isang dakot ng insenso ang isang ginang ng kagandahang asal na may pilak na kutsara upang sindihan ito. Isang puting usok ang dahan-daang tumutulo pababa sa insenso na parang talon, at ang mga pine crane sa insenso burner ay matingkad, at mahinang nagpapakpak ng kanilang mga pakpak. Isang mahinang pabango ang agad na lumutang sa auction hall, at ang amoy ay nakakapresko, at ang lahat ay hindi maiwasang makaramdam ng pagka-refresh. Tumango si Charlie at nagsabi, ito ay tunay na ambergris, na pino ng mga sperm whale, at ang ganitong uri ng handmade na teknolohiya ng insenso ay karaniwang imposibleng mabili ngayon. Dalawang beses na kinatok ng auctioneer ang gavel at nagsabi, ang panimulang presyo ng Songhe Backflow Incense Burner ay walong daang libo. At ang presyo ay tumaas ng isandaang libo. Ang incense burner na ito ay katangi-tanging ginawa, may isang tiyak na halaga ng koleksyon, at ang presyo ng auction ay katamtaman din, at ang mga manunood ay nagtaas ng mga placard. Sa ilang sandali, ang insenso burner ay na-auction ng isang manlalaro sa halagang one point six milyon. Kaagad pagkatapos, pito o walong lote ang ipinakita, na lahat ay mga dekalidad na antigo. Mainit ang kapaligiran ng venue, at nagbibid ang mga bisita. Sarap itong pinagmamasdan ni Jacob, pero nahihiya siya sa bulsa, kung hindi ay makati at may hawak na card. Gayunpaman, walang interes si Charlie sa mga koleksyong ito. Bagaman ang mga loteng ito ay mahalaga, ang mga ito ay limitado sa mga koleksyon, at ang mga ito ay walang halaga sa kanya. Sa sandaling ito, ang babaeng punong abala ay nagdala ng isang puting porselana na plato na may isang string ng mga lilang kwintas na nagniningning sa liwanag.
Ipinakilala ng auctioneer, ang mga natural na purple pearls ng East China Sea ay maaari lamang mapili mula sa isang libong butil. Ang mga kwintas ay bilog at pare-pareho ang laki, na isang bihirang magandang produkto. Ang presyo ng auction nitong string ng purple pearls ay hindi mahal, basta apat na raang libo. Nag-angat ng ulo si Charlie at agad na tumawad. Limang daang libo, namula ang mga talukap ni Jacob, at mabilis niyang sinabi, anong ginagawa mo dito? Ang perlas na kwintas ay nagkakahalaga ng sampu-sampung libo. Sayang ang apat na raang libo na ito. Tiningnan ni Charlie ang string ng mga perlas. Iniisip si Claire sa kanyang puso, at nakangiting sinabi, sa palagay ko ay angkop si Claire sa pagsusuot nito. Pinakalma ng mga perlas ang nerbiyos. Siya ay nasa ilalim ng labis na presyon kamakailan at mahina ang ikot ng pagtulog. Nang marinig niyang bumibili siya para sa kanyang anak, tinakpan ni Jacob ang kanyang bibig na alam niyang gusto niyang sabihin. Ang halaga ng koleksyon ng kwintas na ito ay hindi mataas, kaya walang nagbid. Nang malapit ng magdesisyon ang auctioneer, biglang may tumunog na boses. Anim na raang libo. Tumingin si Charlie sa gilid para hanapin ang tunog. Nakita niya na si Steven, mula sa pamilya Chin, ay nagpakita ng kanyang ulo mula sa gilid, na may panunuya sa kanyang mukha, at sinabi kay Charlie, paumanhin, nahulog din ako sa kwintas na ito. Hindi mapigilan ni Charlie na sumimangot. Bakit nandito rin siya? Hindi ba siya ipinagbabawal ng Chin Gang? Kabanata isandaan at apatnapu't siyam. Naging miserable ang buhay ni Steven nitong mga ilang araw. Matapos magkaroon ng gulo ilang araw na ang nakalipas, siya ay pinalo ng kanyang pangalawang tiyuhin at pinagbawalan din. Gayunpaman, sa kanyang labis na pagmamahal sa mga antik, paano ba mapapalampas ang antas ng auction na ito? Kaya naman, sinubukan niya ang lahat ng makakaya niyang tumakbo para makasali sa auction ngayon. Ngunit hindi niya inaasahan na makikita pa niya si Charlie dito. Noon pa man ay hinahamak niya si Charlie. Sa palagay niya, ang pangalawang tiyuhin ay lubos na nalinlang ng batang ito. Ngunit hindi siya naglakas loob na guluhin si Charlie. Nang makitang babarili na ni Charlie ang kwintas, agad siyang nagbid ng presyo. Bagamat ito ay walang silbi, ito ay mabuti upang gawing hindi komportable si Charlie. Sinulyapan siya ni Charlie, pagkatapos ay ibinaling ang kanyang ulo nang walang pakialam, at nagpatuloy sa pagbid. Pitong daang libo, mahigpit na sinundan ni Steven, walong daang libo.
Si Jacob ay hindi makaupo, at mabilis na sinabi, Charlie, huwag tayong mag-shoot, kalimutan ito, huwag makipag-away. Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, tingnan mo kung paano ko siya nilalaro. Pagkatapos magsalita, direktang itinaas niya ang kanyang kamay, walong milyon, napatulala ang mga tao sa eksena. Yung iba tumatawag ng walong daang libo, eight milyon ang tawag mo, nakakalason ka ba? Napatulala din si Steven. Damn, hindi ka naglalaro ng baraha ayon sa nakagawian. Ang akin ay walong daang libo, dapat siyam na raang libo ang tawag mo, ang maximum ay isang milyon. Ano ang ibig mong sabihin sa walong milyon? Mayroon ka bang pera upang masunog? O ang iyong utak ay short-circuited? Nagtaas ng kilay si Charlie kay Steven at ngumiti, Mister Steven, ituloy mo. Sumimsim si Steven. Baliw ba ko? Bilhin itong sira-sirang bagay sa halagang walong milyon. Kalimutan mo na, bagay sa'yo. Bagamat hindi mahawakan ni Steven ang kanyang mukha, talagang ayaw niyang magbid batay sa walong milyon. Ang halaga ng butil na ito ay kasing taas ng pitundaang libo. Kung talagang gumastos siya ng higit sa walong milyon para bilhin ito, masisira siya kapag umuwi siya. Ang pera ay hindi ginagastos ng ganyan. Tinitigan ni Charlie si Steven sa oras na ito, at sinabing hindi maganda, Mister Steven, nalanta ka kagad, mukhang hindi mo rin kaya. Nagtawanan ang lahat. Namula si Steven at sinabing, "You're so fucking irritating. Sa palagay ko ay hindi mo ito kayang bayaran. Blind your mother asking for a price and want to lead me to a set. Humph, kailangan kong makita kung paano mo ito tatanggalin." Kinagat ni Charlie ang kanyang mga labi. Kung hindi mo kayang bayaran ito, sabihin mo lang na hindi mo kaya. Ano ang silbi ng pagpapaliwanag ng napakaraming bagay dito? Sa oras na ito, ibinagsak din ng auctioneer ang martilyo. eight million. Deal. Congratulations kay Mister Wade. Pagkatapos noon, lumapit kay Charlie ang isang babae ng manners na may dalang wireless credit card machine at sinabing, Mister Wade, mangyaring gamitin ang iyong card upang magbayad. Nakatitig ang lahat kay Charlie, at napangiti si Steven. Charlie, how the hell I see you swiping your card? Maaari kang kumuha ng walong milyon. Ang iba ay nakikiusyoso kung si Charlie ay sobrang galit na galit at baliw. Maaari ba siyang magkaroon ng napakaraming pera? Bahagyang ngumiti si Charlie, kinuha ang premium card ni Qin Gang, at tinapos ang pag-swipe ng card ng malakas. Walang password ang premium card, matagumpay ang credit card.
Ibinigay ng ginang ng etiquette ang listahan kay Charlie at magalang na sinabi, Mister Wade, ang mga kayamanan na nakuha mo ay ihahatid sa iyo bago matapos. Mabuti, tumango si Charlie. Nagulat ang iba, mukhang mayaman talaga siya. Ang pagbili ng kwintas na pitundaang libo sa halagang walong milyon, matapang talaga ang lalaking ito. Sa sandaling ito, tumingin si Charlie kay Steven at nakangiting nagtanong, Mister Steven, nakuha mo na ba itong order? Nagkaroon ng tawanan sa paligid, at may nanunuya, Mister Steven, hindi ba siya nasa gitna ng kanyang pamilya at hindi kayang magbayad? Haha, sa tingin ko ay napakahina ng young Mister Steven para iangat ang kutsilyo. Ha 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 ha. Naramdaman ni Steven ang init ng mukha niya. Damn, napakaraming pera talaga ng apo na ito. This time nahihiya na talaga siya, kaya't nagngangalit siya at sinabi, Charlie, hinding-hindi ako magpapatalo sa iyo sa susunod na item. Tumango si Charlie, at walang pakialam na sinabi, Okay, lumipat tayo sa susunod. Hindi alam ni Steven kung saan ang lakas ng loob ni Charlie, lalo na si Charlie na may hawak pa ring card mula sa kanyang pangalawang tiyuhin sa kanyang kamay. Di nagtagal, ilan pang mga koleksyon ang naibenta, na sinundan ng isang semi-tapos na Tian Huangyu embryo. Ang kalahati ng jade embryo na ito ay nakabalot sa bato upang ipakita na ito ay natural lamang, at ang presyo ay walong daang libo. Kabanata isandaan at limampu. Ang natural na nabuong jade embryo ay naglalaman ng isang tiyak na halaga ng espiritual na enerhiya, naisip ni Charlie sa kanyang sarili. Ang bagay na ito ay tama para sa Qin Gang na magtanggal ng masasamang espiritu, at agad niyang itinaas ang card. nine hundred thousand. Pero pagkababa ng boses niya, tumunog ulit ang pamilyar na boses. Isang milyon. Lumingon si Charlie at sinalubong ang mapanuksong mga mata ni Steven. Nanatili siyang tahimik at patuloy na itinaas ang kanyang placard. Isa, isang milyon, isandaan at dalawampu. Pagkaraan ng ilang beses, dumobol ang presyo ng mga embryo ng Tian Huangyu, at sa ilalim ng sadyang pagbid ni Steven, tumaas ito sa dalawang milyon. Nakita rin ng maraming tao na naroroon na si Steven ay nagsimulang sadyain muli si Charlie. Ang lahat ay naghihintay na manood ng isa pang magandang palabas. Kaya napatitig sila sa kamay ni Charlie. Dahan-daang itinaas ni Charlie ang kanyang placard at sinabing, dalawampung milyon. Damn ito, nakakabaliw ang eksena.
Dalawang milyon ang direktang tinatawag na dalawampung milyon. Ito ay katulad ng dati. Ito ay direktang nadagdagan ng sampung beses. Sobrang pangit ng mukha ni Steven. Si Charlie ba ay namamatay? Kahit may pera ka, hindi ba pera ang pera? Siya ay isang sikat na alibugha sa Oris Hill. Ngunit kahit na siya ay hindi handang bumili ng isang bagay na sampung beses ang presyo. Nagdalawang isip siya bigla, sumunod o hindi, sundin. Pagkatapos ay itapon ang higit sa labing walong milyon para sa wala. Kung hindi siya sumunod, natatakot si Charlie na papatayin niya siya, at ang mga taong ito ay natatakot na pagtawanan siya. Ngayon lang siya nawala ng mukha, at kung kukunin ito ni Charlie sa pagkakataong ito, talagang walang hiyang lumabas. Sa pag-iisip nito, nagngangalit si Steven at sinabing, maubos na ako sa twenty point one milyon. May exclamation sa eksena. Nagdagdag si Steven ng isandaang libo. Ito ay isang hamon. Bahagyang ngumiti si Charlie sa oras na ito, at muling itinaas ang kanyang kamay. Namimigay ako ng tatlumpung milyon. Pupunta ako. Ang baliw na ito, masyadong matigas ang body na ito. Dalawang milyon ay dalawampung milyon, at twenty point one milyon ay tatlumpung milyon. Ang sulat kamay ni Charlie ay ikinatakot ng lahat na nasa eksena. Nag-collapse din si Steven. Anong ginagawa ni Charlie? Ganun ba talaga siya kayaman? Tatlumpung milyon. Makakabili ng labinlimang piraso ng jade na ito. Kahit na sino ang magbayad ng presyong ito, ito ay magiging isang malaking kunin. Tinanong muli ni Charlie si Steven sa oras na ito, Mister Steven, sige, ituloy mo. Nagpanik si Steven, thirty million na pambili ng jade, kung ipaalam niya sa pamilya, mamamatay siya. Natatakot si Sister Aosho na habang buhay siyang mapilayan. Pero, ang daming nanunood, paano ito gagawin? Pula at puti ang mukha ni Steven. Ang bid ng auctioneer, tatlumpung milyon isang beses. thirty million twice. Ang masiglang madla sa eksena ay nagsimulang sumigaw. Mister Steven, magbid ka na. Mister Steven, kailangan mong maging mahirap. Mister Steven, huwag mong hayaan na mamaliitin ka namin. Mister Steven, nakumbinsi ka ba talaga? Nagpanggap ka lang na napakalakas. Tapos ngayon natatakot ka na? Nakangiting sabi ni Charlie, Mister Steven, kapag hindi ka magbid, matatalo ka.